Magandang hapon po mga kalaki. Ayan, time check po tayo. three fifteen po ng hapon po. Ngayon po ay April nine. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ngayon pong alas tres ng hapon, tumatawag na po ako, nag-uumpisa na po akong tumawag sa mga masusugid nating mga followers dyan na mga nagko-comment po at gusto pong kumuha ng mga lucky numbers po, two digit at three digit mga kalaki. Namimigay po tayo uli ngayon mga kalaki at nawa po ikaw na nanonood dito, yung mga nangangailangan po dyan, yung mga bago dyan na gustong subukan ng mga lucky numbers namin, abay, hindi kita pagdadamutan uli mga kalaki. Ang dami na po natin nabigyan mga nakaraang araw, kagabi, kanina pong umaga. Basta po pag wala akong ginagawa, nagche-check po ako ng mga comment, nagbabasa po ako ng mga comment at nagre-reply po ako. Yung iba po, nabasa na po nila yung mga nireply ko po sa messenger nila, sa spam message, i-check nyo rin po. Okay, pag tinawagan po kita tas hindi ka tumagot sa apat o tatlong tawag, puputulin ko na po yun, ililipat ko po sa iba. Tapos, tsaka ka magchat-chat, sasabihin mo sa akin, Sir Red, pasensya na hindi ko nasagot. Hindi na po kita bibigyan nun. Bibigay ko na po sa iba mga kalaki. At syempre po, kawawa naman po yung mga ibang talagang chat ng chat, mga hindi ko nababasa. Tapos ikaw, binigyan kita ng pagkakataon, hindi mo naman sinagot. Okay, kaya mga kalaki, sa mga gusto po na makakuha ng mga lucky numbers ngayon, huwag niyo pong i-busy ang telepono niyo ngayon mga kalaki. Mag-chat na po mga kalaki kung ano pong gusto nyong numero. two digit, three digit, four digit, ibibigay ko po ngayon po.